Hello po. Ito, i-introduce ko sa inyo ang aking butyang. Ay, na may video na rin siya dati. Butyang! Butyang! Dito na kami ulit sa YouTube. Ayan po. Ito po ang alaga ko. Matagal na, fifteen years old. Eh, dito na muna kami sa YouTube kasi nagsawa na sa Facebook. Ang trabahadora ng Japan. Mag-update ulit ako kasi napabayaan ko yung YouTube channel. <laughs> Ngayon po ito. Ah, ang oras po ngayon ay ayan, uh, six oh five A M Japan time. Uh, October fifteen. Ito po yung paligid ng bahay namin. Paligid ng bahay namin ito po. Paano na po, um, autumn season na po. Kaya, ayan, ngayon lang ulit ko magsikap ako ngayon sa YouTube ko. Nagsawa na po ako sa Facebook. <laughs> Nagising ako maaga po kasi ano, um, ipapasok sa work. Mm. Ngayon, itong aking butyang. Hingi po daw siya ng pagkain. <laughs> Ah, sige po, at mamaya ulit, uh, mag-ano ng video ulit. Bahala na mamaya doon sa, ah, yan, sa service ba, bus, sasakyan ko. Sana makakain ako ng breakfast ngayon bago alis ng papuntang work. Yan lang po. Thank you for watching.